Direk Chad Vidanes, naglabas ng pahayag laban sa issue ng Star Cinema. Hanggang sa kasalukuyan, mainit na usapin pa rin ang ginawa ng Star Cinema sa KimPau. Alam naman ng fans iyan dahil maraming update ang mga bumubuo ng first movie. Nariyan yung naglalabas sila ng mga behind the scene set, umaabot pa hanggang madaling araw ang taping para lang mahabol ang nasabing date. Yung pressure at effort na ibinigay nila ay hindi matutumbasan iyon ng kahit anong paliwanag. Kung hindi naman maayos humarap ang bumubuo na Star Cinema. Siyempre, hindi lang artista ang napapagod. Number one ang director yan. Kaya may karapatan din na magalit o magsalita. Ayon nga sa mga komento, kalma at tahimik na lang tayo. Sound of silence, KimPau. So, respetuhin natin, feeling stress sila. Huwag natin silang i-pressure. Pare-pareho nararamdaman natin. Wait na lang ibalita sa TV Patrol. Let's hope and pray for all of us, lalo na kay Kim Chiu at Paulo Avelino. Sila ang pinaka nasasaktan sa mga nangyayari. Nawa, magbago pa ang isip ni Paulo na ipagpatuloy pa ang movie para sa kanya ni Kim Chiu. Ilan na yan sa mga ibinahaging mga samot-saring komento. Hanggang ngayon ay trending pa rin at mainit na pinag-uusapan ang first movie nilang dalawa. Anong sa inyo rito?